Bakit ayaw? Busy.
Ano na?
Hindi na, meron na si Alvin.
Ah, hindi yan sa akin.
Si ano lang si, ay, si Loisa pala.
Na.
Wait, eh, sinabi ko na umalis siya.
Na grabing habusog.
Pag-upo niya, nag-chat tuloy siya ng
Hmm.
Naubos na yung isa. Parang, sila sa isa? Hindi sa isa?
Oo, sige.
Hala.
Ah.
Makilay ka pa ba?
Oo naman.
<laughs>
Maglilinis nga ako ng kuko.
Partida ba?
Naalala ko nung dati, nandun ako sa sa napasukan ko. Pumasok ako ng umaga.
Ah, gawain ko yan nung araw. Nung bata-bata pa.
Botox ako ng hindi malaman kung anong permanent yung nailagay ko.
Pero walang reklamo.
Wala naman.
Ibang asawa, Bi. Ibang tanong yan, Bi, ah.
<laughs> Ang lakas! <laughs>
Sabi ng asawa ko.
Wala ka, wala kasi akong pumuntahan, Bi. Nasa kulungan. <laughs>
Hindi yung si ano, yung jowa mo ngayon.
Hindi na sa bahay.
Sabi niya, nag-inom ka na agad?
Di nga sila bati.
Sabi ko, oo. Sabi ko sa'yo eh.
<laughs> Oo.
Mamaya may inuman na naman kaya...
Bakit nalaman niyo? Ano niyo kasi? Allergic ba?
May inuman kami mamaya kasi wedding anniversary namin.
Mm. Wow, happy wedding anniversary. Tapos ikaw, happy birthday.
Happy. Happy naman tayo siya.
Tapos sino pang may sino pang may birthday? Yung ex.
Birthday ng pamangkin ng ay apo ko.
Ah, birthday ni ex.
Kapatid ng kapatid ng barkada ko, birthday, magpainom.
<laughs> Happy birthday, ex. Kailan?
Mamaya.
Marami pa naman mamaya na pagkalaha, pag one fourth.
Wala na, no? Nawala.
Uy, ang ano mo naman.
Nawala.
Lagi ka nakakahang sa ano, hangganer na to.
Nawala yung sinus ko ah.
Baka naman.
Uy, umayos kayo pag may client kayo.
Ako na.
Oh, huwag mo nang pakita dito. Tang ina to, makita to.
Kita to.
Hindi, yung tinapay. May merienda tayo eh.
Anong tinapay pinag...
Hindi, the mayonnaise.
Bumili ba kayo ng tinapay?
Oo, tsaka yung mayonnaise.
Palaman.
Mayonnaise.
May dala ka? O sige.
Oo. Ito na juice natin, oh.
May mayonnaise ka dala?
Oo.
Meron.
Di sana nilagay sausawan dito.
Ayan o. Tayo napatula din tong. <laughs>
Lutang din ng animal na to. Eh.
Bakit? Di ba sabi mo meron?
Oo.
Meron nga. Bumili nga ng mayonnaise nilagay sa tinapay.
Sinasabi lang. Talaga patula kang hayop ka.
<laughs>
Kala ko kung ano yun.
Yan.
Ay, si Jowa, hawak pang ano niya. <laughs> Wala pa.
Tangina.
Hmm?
Hmm.
Ito man po ako baliw.
Nagsisisi ang sa isip mo.
Ha?
Nagpicture na kami doon sa ano, sa Christmas tree. Ang ina, hindi na si Buang. Ang ganda-ganda ng, ang ganda-ganda ng pusing ko, tangina, wala.
Gago. <laughs> Ano nangyari?
Wala na.
Hala!
Ewan ko ba?
Pag bibili kayo ng ganito, dapat yung marami-rami nang inaabot ako.
Gaga, ah, anim yung binili ko. Nagdalawa-dalawa tayo.
Paano naging tagdalawa? Apat tayo o lima tayo? Di dapat sampu.
Basahin mo yan, chat ko sa asawa ko.
May bata pa pala.
Oh, yun. Di mo naisip. Yan ang sinasabi.
Masama din loob.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever
Wala.
Ay.
Ate Nels, happy birthday.
Araw-araw daw siya kasama.
Kumusta ka na po? Dito na ako kapis sa amin. Oh, layo mo naman, kuya.
Hmm.
Kumusta ka na po? Dito na ako kapis sa amin. Umuwi na ako. Pinauwi ako ng mama ko at mga kapatid ko. Mabuti.
Sino naman yun?
Kasamahan ko dati. Mabuti naman po.
Ano madalas mo iinuman?
Salamat sa pag-greet.
Yan, pero madami.
Makakatagal ka.
Marami kami.
Hindi, makakatagal ka.
Yan, tsaka Alfonso, marami kami.
Spelling sa greet.
Ah, Alfonso.
Great. J R E A T.
Tsaka yan. Basta marami.
Alfonso talaga, brand ano yun talaga.
Ay, tama ba to? Or apple?
Maabot hanggang umaga.
Tsaka yan.
G R E
Apple.
Basta marami kami.
Apple.
Eh, ganon, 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 ganon.
Great. G R. Yes, ganun.
Kumbaga mahina ka sa
<laughs> Salamat.
Pag konti.
Oo.
Tangina.
<laughs>
Na mga anak buhay mo na ako. Ang bayad ko sa utang.
Ano, wala na?
Happy siya.
Naramdaman.
Hindi ba ba? Tropa lang ng asawa ko gumawa nito.
Ayoko naman.
Bakit?
Susuka na.
Adi sumuka ka dun.
Uy, talo ko yung ano. Hindi, wala.
Oh.
Nasusuka na.
Ano ning?
Hindi tayo maririnig na hina lang yung
Op. That's enough.
Nalalabing nag-iingat lang yung lola ko. Malasing na ako aasaway mo.
Matulog ka na dyan. Pas, lalakad kita mamaya pag di ka nagising.
Yan, malasing ako kaya sila.
<laughs>
Alam, alam, nahihin ko pa si ate na.
Panalo? Ilan?
one thousand three hundred eighty.
Wow. Money o ano pa lang?
Money o deal or no deal?
Yeah.
Pangbayad utang niya, kautang ako one fifty lang.
Balato. Balato ning sanggatos.
Saway ka ng saway, wala namang ano.
Walang ano.
Nagkakano pa sila. Bata ba yung sinasaway niyo?
<laughs> Bata.
Ano alam mo?
Bata. Bata ka pa daw, be, kay...
Nag-iingat lang.
Ano ka ba?
Masyado. Saway nga ni.
Ilan taon na nga ni tayo?
Ay, ako po mo. <laughs> Umayos kayo ang motor na iihi.
Three, three years old?
Yes, umayos kayo at naiihang mudra.
That's the timing.
Hindi na may audio. Marinig tayo. May hina ako. Narinig na ako ng
Sige lang. <laughs> Quiet na kayo. <laughs> Mamaya, share mo na. <laughs> Saan ang punta mo mamaya?
Sa anak ko.
Hmm.
Ngayon ako alas dose uwi sa bahay.
Doon ka matulog?
Alas dose ko uwi sa bahay.
Ano, Ning? Kanino yan?
Kaya pa. Kaya pa.
Tatagayan mo pa yan?
Bigyan mo ng pag-asa. Ninong ng anak ko yung kumakanta niyan.
We! Sino yan?
Si Peace.
Samahan niyo ko magpasakay ni.
Gano?
Ikaw.
Baka iba masakyan ko.
Oy, umiinom ka ba?
<laughs> Hindi.
Yung totoo, umiinom ka hindi?
Mainom. Maingay. Baka iba masakyan ko.
Liza?
Baka hindi na joyride.
Ano no?
Nande mo?
Lalamove.
Anata wakaranai da mo.
Kasama lang ako ba? Baka iba masakyan ko.
Yokai mas.
Mo, mo本当に。
Joyride na mo. Pajero masakyan. Tangina.
Bakero.
Tamang hinala, labi! Pajero na sinakyan nila pag-uwi!
もうやだよ。や だよ。
O, sa'yo. At, at di na siya pwede. <laughs>
私もまだよ、パラじゃないだよ。
Nak.
Hi.
Chicken up.
まだよ、パラじゃない。
Hi, gam gambarimasu.
はい、私 頑張ります。
Huwag mo na ko inumin.
毎日も虫を飲むだよ。
Tangina, nag-Chinese na kayo, hayop, mga hayop kayo.
Ano daw? Koreano yun eh, buwang.
本当だよ。
Hayop kayo. Tangina nyo. Maayos kayong dalawa.
Kanino na to?
Shuhada lis inti kalam kida. Ana mapi ma'lum.
Ah, tingnan mo. Tangina no.
Speak!
うん。わた、私に言うでしょ。
Speak inti!
Uy, wala pa ba?
やだよ。うん、私が。これよ、おい。
Wala pa. Wala pa tayo C C T V.
Mm.
Maano lang ang mga galaw natin, iba na.
うん。でしょうね。うん。
Kalma lang.
でしょうね。
Ay, iglip ka muna.
はい。
Gambarimasu.
Iglip ka muna.
<laughs>
Oh, kaya ko pa. Kaya ko pa, ano, ano, klaro ko pa yung ano. Oh, ikaw. Tatlo, pero nasa gitna ka.
Hmm. Pangilan na ba yan?
Pang tatlo.
私も大丈夫だよ。
Tapos meron pang isa.
いつもももし毎日大丈夫よ。
Shuhada eh.
Nasaan na tayo? Nasa Japan na tayo.
Pastilan is inti is kalam.
もう明日だよ。もう大丈夫よ。
<laughs> Tanga.
今 だよ、パラじゃないよ。
Halata tayo sa ano. Halata sa boses.
Masakit sigaw.
Basta, ex, ex yung baby natin.
<laughs>
Shh, halata ang mukha nitong buang na to. Magpahinga ka muna dyan.
Hindi, may sakit kasi siya.
Ikaw,
Alas nuwebe na,
Hayaan mo siya.
akala mo lang yun.
alas nuwebe na. Kasi magpaalam.
May sakit kasi siya, kaya ganyan siya. Hayaan mo siya.
Niyaya niyo ako, di ba? <laughs> Hindi.
Wala ako, hindi ako nagyaya.
Ibubulong ako sa'yo, halika dito.
Kailangan naririnig ko yun. <laughs> Ay na kayo.
Sa ilalim. Nasa ilalim.
Luisa, kalaban niya na si Smugglaz. Taob.
Tapos siya yung kumakanta niyan.
Hoy, Si Kidlat, si Kidlat ng
Pati yung baby young
One hour left,
Batang Quiapo.
girl, why don't you come back to me?
uwi na ako. One hour na lang, uwi na ako.
Ka na?
Ako din eh. <laughs> Ano yung pa ba ako?
Nine ka, papahinga ka muna, be. Huwag masyadong magpa-antok kaya.
Pag naayos na yung bahay, ano, magjamming kaya kami sa bahay.
Pwede.
Pwede naman eh.
Pwede. Kasi ako ginagawa niya ako ng kanta eh. Dalawang kami.
Ano yung kanta mo?
Basta pag lumipat ako, lahat tayo inom doon.
Iba-iba. Pang ano kasi yun, pang mga katulad ng
Sa terrace tayo. Hoy, Ate Sel, doon tayo sa terrace namin pag uminom tayo doon sa ano, Paco.
Saan?
Diyan lang sa Paco.
Sige.
soon ilalabas yung album na yun for YouTube. Tapos kapag medyo nag-improve siya, di mas maganda.
Kanta mo?
Medyo, hindi, ginagawa niya. Ginagawa niya ako yung
Tayo na, tapos na yan, tama na yun sa akin. Kasi may parto pa ako sa bahay.
May parto ka pa?
Sino?
Ah, good yan. Maga pa?
Yung jowa mo. Di ba sabi ko sa'yo?
Hindi, sa anak niya yun.
Only one.
Alam mo ba, Ma'am Sel,
Solo ko lang.
Ate.
Hindi pa.
marami na ako nakahalubilo na yung mga talagang may mga sariling mga studio, mga kumpare niya, mga
Kasi, Pinay. Hindi mo talaga pinakinggan yung sinabi ko.
Kami ngay maghanap buhay.
gumagawa ng kanta, mga babae.
Ala?
Halos hindi ako pinapansin. Sino ba kayo para hindi niyo ako pansinin?
Ba't hindi ko makapasok, B?
Sino ka maganda ka para di mo ko pansinin?
Ako, ako nung kabataan ko, wala, ah, actually, wala akong, wala akong studio.
Ang ina, maiinis ka talaga. Huh?
Yun ang totoo, wala akong studio. Pero magaling ako nung araw, kabataan ko.
Hmm.
Eh, pe- siyempre, may edad na ako ngayon eh. Pero kaya ko pa.
Kailangan ko mag, ano, mag-diamond.
Oo, pag ganun talaga, pag yung bata ka palang mahilig ka na sa kanta, hanggang pagtanda mo, nas immune mo na
Diamond.
Ah, kaya pala, B, wala.
yan sa sarili mo.
Oo, nung kabataan ko, sikat ako sa amin. Yung kapatid ko, nanalo siya sa radyo. Mas ano yan, kumbaga siya, meron siyang pundasyon. Pero ako, sariling akin lang. Kasi hindi ako mahilig kumanta sa radyo, hindi ako oh, mahilig sa ano.
Kahit ako naman, kahit ako hindi.
Pero, mas marunong ako sa kanya.
Pero, pero, ano, ah, sumasali ako ng ano lang, ng ordinary ano lang.
Ang tissue.
Sige, doon ka kumaka.
Ordinary na labanan lang, through karaoke o ano, mga ano, kakanta man na sunod-sunod.
Mm. Ako nung araw, pag wala akong pamasahe, nakukuha ko yan sa dalawang kanta lang nung araw. Pero hindi ako nasali sa mga competition.
Ganun na. Pero yung alam mo yung mga tao na hindi ka naman ganun kagaling pero bakit tang ina naman di mo ako pansinin?
Kumbaga, ay, yun yung attitude eh.
Sabihin na, ay ito nga pala yung asawa ko.
Attitude, attitude yun.
Ako naman say, hi. Alam mo yung mga tao mga, parang ganun, tang ina to, maganda ka ba? Tang ina ka, hayop ka. Maganda ka ba para ano?
Gano'n naman.
Subukan mo ako, gago.
Hmm.
Ano to?
Kita ko yun.
Parang ang mga boses lang eh, parang mga ganyan lang. Ba, papansin kita. Hindi ako uurong sa, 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 ang dami ko ng pinagdaanan, gaganyanin mo.
Uy, guys. Iba na yung paningin ko. Yung paningin ko maliit na.
Tapos, papalaki natin.
Parang namamaga yung lasing na yun, oh.
Kaya nga, Ma'am Sel, gusto ko pag sa Pasko, tas may mga singing ano sila, tandem tayo, tangina.
Mm. Ano tayo? Gusto mo?
Kahit ages niyan, sige.
Basta ako, ganun lang ako.
Ako din.
Performance, sige lang,
<laughs>
Palak palakpak lang din ako.
tangina. Mm-mm.
Ah, malakas na yun.
Palakpak lang ako.
Oo, kailangan may nagbabubble bath.
Ah, malakas na yun, be. Kaila-
Pwede. Kakanta ako.
Oh.
Kaso pangit yung boses ko.
Ay, wala naman pinag-uusapan dyan eh.
Hindi, narinig ko nang kumanta to eh, pero okay lang.
Ang,
Ano ka ba?
ang pinag-uusapan dyan, yung kakanta ka.
Kakanta ako?
Mm.
Ano bang gusto mo?
Pwede. May, may ano kasi yun, may premyo.
May talent ba ako sa boses? Wala, di ba?
Meron, kahit paano.
Ay, kahit pa paano, hindi na ako lalaban.
Huwag mo nang patagayin, be. Ito na.
Tama na yun, tama yun siya.
Kasi, tas, tapos na yan, pa, tapos na yan tayo.
Tama na.
Hindi, wala na siya.
Tagay ka pa, Neng?
Okay na yan.
Kasama kasi pakiramdam ko yun.
Tama na din.
Masama na yung pakiramdam.
Mm, tama na, sa'yo na.
Kaya, kanina ko pa nalalagpasan yan.
Tama lang yan.
Kahit
Ano naman yung plastic-plastic mo dyan?
Hindi ah.
Ano yan? Mga basura yan.
Oh.
basura.
<laughs>
Ito pa meron pa oh. Nabigyan ba yun si Bebe Gara?
Ngunit wala ka sa aking tabi.
Sayang.
Umabot ng one thousand viewers to.
Ako, iba na yung paningin ko pero
Kaya ko yan.
Inabot ng one, one most.
alam ko pa yung ano. Kaya ang hirap ko lang pag nag-inom ako.
Hinamon ko yung mga kapatid ko.
Ihi ako ng ihi.
Ay, normal naman yan. Gano'n naman, kahit ako, gano'n.
Ate Selo, nanay ko.
Yung birthday?
Anong ginawa?
Birthday, birthday. Nakita ko si ano.
Ah.
Anong ginawa ni nanay mo?
Birthday nga.
Birthday niya? Ganda eh. Lola Nina's? Oh, Lola Nina's Restaurant. Kayo na gano'n.
Hindi, sa tapat yun, Lola Nena. Giligan siya. Tingnan mo kung gaano ako kamahal ng nanay ko.
Ikaw lang na eh. Hello, nakaka-touch naman yung ano ko, yung kasama ko. Miss na din kita. Ilang taon ka na dyan ka pa din nag-work mo.
Pero walang magagawa.
Bare months na dami ka customer at may bonus ka sa December. Ina.
Basta ako, lahat ng pagdadaanan ko sa buhay ko, kasama ko
Uy, iba na yung pani, iba na yung pakiramdam ko.
Tama na yan.
yung nanay ko.
Para na akong nagsayaw sa ulap.
Tama na yan kasi
Okay na para at least nakauwi pa ako.
mm, Tama na yan tayo.
Uy, dagang masunog tayo pa.
Huy! Di, akin na yan. Itatabi ko lang yan dyan. Oh. <laughs>
Kaya nga iniisip ko, pag nadala,
Para magkailangan. Akin na!
Pang next natin.
pag nadala ako nito, baka sabihin ng asawa ko, bakit may lighter ka? Anong ginagawa mo?
Kaya nga, ang, ang, ano bang tawag doon? Yung ang, ang alamat ng lighter. <laughs>
Uy!
Alamat ng lighter, no?
Lumipad na tangina.
Tayo! Uy! Huwag dyan! Putang ina mo! Sige, putang na. Gusto niyo video ha? Sige. Ang puso ko'y nagduro. O ano?
Huwag dyan, makita ang C C T V dyan.
Pauwi na, wala mawalang customer. Anong...
Hinihingal ako na ako. Tingnan mo nga siya.
Nire-record ko yung ano, tawag ka ng tawag tapos itatapon mo yung cellphone ko.
Tingnan mo.
Ang tang ina, ano? Anyari sa inyo? Ang piste ah.
Pagod na po, hiningal ako.
Umuwi ka na.
Anong nangyari? Anong nangyari dyan? Anong nangyari dyan, Chief?
Iwan!
Iniisip niya microphone.
Si Loisa naman.
Si Luisa.
Anong oras na ba?
Lumabas si Luisa. Nakatira ka lang. Ewan ko. Sabi ko, sam samahan ko, samahan sila.
Hindi, inatid lang si baby niya.
Okay lang daw. Paglabas sabi ko, ihi na ako, Pino. Lumabas na yung ihi ko.
Ay, eto si, ano si Loisa, tama nga sa ano.
Uy! Huwag dyan! Putang ina mo!